Tuturuan ko kayo guys paano pag decode o pabasa itong sign na pyramid guys. Yung pyramid na yan, square yan guys. O, ibig sabihin niyang square na yan guys, below ka lang guys, pa pababa, box na yan guys. Ibig sabihin ng box, ilalim niyan guys, item. O, ibig sabihin yan, alam niyo yan, gold na yan. Ngayon, pag detect ko ito guys, ang detection na ito guys, dyan sa ilalim ng bato na yan. Kasi ganito, bigyan ko kayo ng idea guys. Yung pyramid na sign guys, kung malaki yan ang deposito guys, makuha mo yan sa eight meters. Pero kung maliit lang yan guys, nasa four meters lang yan guys. Kung maliit lang yan guys siya na deposito sa giveaway. Ganyan lang yan guys. Basta sa pyramid guys, automatic guys, lagyan ko ng arrow ngayon. Automatic na yan guys, dyan sa ilalim ng bato. Ganyan mo lang yan pagkuha guys, yung pyramid na sign guys. Kaya isubscribe nyo yung YouTube channel ko na Gwapo Sa, para lagi kayo updated sa mga video ko, kasi magturo ako sa inyo na paano pag decode o pagbasa sa mga sign guys. Yung mga baguhan lang guys ha, yung tinuturuan ko sa pag kuan guys, kasi di pa marunong yung mga baguhan na nagsimula pala mag treasure. Yung mga dati na, na mga magagaling na mga treasure hunter, ah, di na kailangan na turuan ko pa kayo kasi marunong na yan, marunong na kayo. Yung mga bago pa lang, yung bago nagkasimula, kasi itong YouTube channel ko, pangtulong ito guys sa mga kapatid natin na mga treasure hunter na bagong simula pa lang, na wala mga idea paano na mag-treasure guys. Oo. Magbili kayo ng treasure o mga detector nyo guys, yung mumurahin lang guys. Muna, magsimula pa kayo. Subscribe yung YouTube channel ko. Idol Adong uh, Gwapo Sa.